Hi guys, dito na si Maxine, pakakainin natin. Oh, yung pagkain niya, oh. Chicken. Ito si Maxine. Hello. Hello. Sino yan? <laughs> Okay guys, papakain tayo ng aso. Talaga naman. Oh, kainam, oh. Excited na. Pag ang aso excited. Oh. Ayan. Oh. <laughs> Ano ka dito, Bili? Psst. Psst. Ano ka, Bili? Baba. Yan na. Ayan. Maxine! Maxine! Tatanggalan natin ng ano, puro kuto na, oh. Kain ka na nga. Oh, dito ka. Taas. Oo. Ayan. Tapos pakainin natin din. Ito rin, papakainin natin si... Ito naman si Maxi. Oh. Siyempre, araw-araw. Tapon tayo ng basura. Kain ka lang dyan, ha? Ayan. Kaya naman talaga, oh. Diba, oh. Oh, di ba? Laki na. Oh. Yan yung aso na nakuha ko doon sa pinagtatrabuhan ko sa The Park. So, asong ano yan, asong gubat. Maxine! Maxine! Oh. Okay na ho. Kukuha ako ng tubig, lalagyan ko ng tubig. Guys, lagyan natin tubig. Isang timba at mainit eh. Ayan. Ay, ilalapit ko dito kay Maxine. Ayan. Maxine, dito na, ilalapit ko para magka, ano kayo. Ayan. Tubig, oh. Diba? Oh, nauhaw. Ganyan ang mga aso dito. Yan yung alaga. Yan. Maxine! Bili na, bili na. Bili na, bili na. Oh. Maxine! Yung tubig at ako'y alis na.
Ah, wow na wow si Maxi, oh. Talaga naman, oh. Ah, tuwang-tuwa si Maxine, oh. Ang nakakain. Bye-bye. Oh, ha? Dadalhan kita ulit mamaya. Tanghalian mo. Tuwang-tuwa, oh. Yan guys, no? Tuwang-tuwa sila dalawa. <laughs> Ito kasi si Maxine, asong gubat. <laughs> Asong gubat to eh. Ah, talaga naman, oh. Oh, na uhaw si ano, Maxi. Oh, na uhaw ho. Ha, Maxine. Alis na ako ha. Maxi. Ito, Maxi. Ito naman si Maxine. <laughs> Sige na, bye-bye. Bye-bye. <laughs>